Hi guys. Nagantay ako ngayon kay Idol Otik kasi magpunta daw siya dito. Ang lakas ng hangin dito. Tignan nyo. Ang daming puno. Oh. Mga puno na tumba. Dami mga dahon sa daan. Abang-abang lang guys ha. Magpunta daw si Idol Otik. Hinantay ko. Dito ako nagantay kasi basa, mabasa doon sa tinitirhan namin. Pasikip kasi. Tapos na, basa ng ulan. Otik, bisita. Kahit may bagyo. <laughs>
Ito, cellphone ko, binalot ng plastic.
Oh, kabalot na. <laughs> Binisita tayo dito. Lakas ang ulan guys. Sa
Alas 4 pa ko sa kadlaw nag-vlog. Pagmata gid ako.
Oh.
Wala gid gid palagi ana-ana na ko sa balay. Hantod karon gidol.
Ah.
Your